Lumalaban ka na sa kuya. Sponsored by Tita Brenda. Lumalaban ka na sa Mang Inasal, kuya. Ay, mga kadikit, oh. Si Makoy lang yung wala. May sariling gala eh. Oh. Sponsored by Tita Brenda. Saan? <laughs> Lolo ko ka. Pauwi pa lang yun si Tito. Yun. Shoutout sa Mang Inasal dito sa L G. Ayan, oh. Sila na mismo lumalapit mga kadikit. Ang galing. Ayan, oh, nakaabang. Sila na yung umiikot. So kanina nakaabang yung rice dito kay Ate Shai. Ang galing, shoutout. So tunay pala talaga yung sinabi na dito sa L G Robinsons. Yung bunso ko parang iba yung ginagawa eh. Oo. Ayan si Kuya, shoutout po rito. L G Robinsons. Mabilis lang siya mapuno kasi konti lang sila rito. Pero ang galing. Hmm? Ayun oh.
Tra- daming chicken oil.
Ang chili oil, oh, si Ate Shai. Oh, diba? Ayan si Kuya, nakaabang na talaga si Kuya, oh. Para sa tatawag ng rice. Ang galing. Ang galing ng service nila rito. Ayan, oh, oh ha? Ayan, perfect na perfect yung location. Though mabilis siya mapuno, mga dikit. Pero ang kinaganda naman is yung service nila. The best yung service nila, mga kadikit. Diba? Ayan si Kuya, oh. Ikot-ikot. Yung kuya ko lumalaban na rin sa Unli Rice. Nakatatlong rice na yan. Yung vloggers ko. Diba? Hmm, so, si kuya mo. Hmm. Tayo, ano to eh. Ah, pangunang rice pa lang natin. Just.
Ah, talaga ba? Guys, pang-apat yan kuya.
Uy! Pang ano pa lang to. Panguna. Kasi ano, okay, diet na ako.
Guys, pang-apat niya na yan.
Isa pa lang. Saka, iwas na tayo sa ano mga kadikit, sa soft drinks. Tsaka chicken, uh, chicken oil. Ito na lang. Pero sabi daw kasi nila, maganda daw yung sili. Kaya kahit di ako mahilig sa sili, sinusubukan kong kumain ng sili. Ang anghang.
Ano ka, bakla?
Guys, nasa, nasa akin ngayon yung Coke niya.
Kaya laban tayo mga kadikit kasi bigay ko na yung coke sa TikTokers ko. Kain tayo mga kadikit. Buto agad.
Uy, may fourteen ka pa.
Ano fourteen?
fourteen na tapal pa ng rice. Hindi pa niya tapos. Hanggang sixteen sa kanya eh.
Ha?
Oh. Mama, hanggang sixteen. Hanggang sixteen yung tapal ng rice niya eh. Naka ano pa lang siya, tatlo pa lang.
Ano yung fourteen a day?
Diet ako, guys. Ayan o. Walang rice yan. Diet yan ah. Diet yan. Walang rice yan. Ito lang po, chicken lang po talaga.
Maniwala.
No rice ako dahil, ay, may, may, may ano pala, may, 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 may ebidensya pala eh.
Ah, Sedi! Sedi!
Ibang ginagawa niyan eh. Nag-iire.
Kuya!
Nag-iire.
Kuya! Sarap niya no. Ah, gusto nyo, asa ka. Mm. Lamon man lang. Kala ko ba,
Baka naman. Manginasal, manginasal, baka naman.
kala ko ba diet ka?
Kaya kaya kong, malay mo magkunin akong advertisement.
Sige nga, paano, paano?
Pero ito to.
Paano kapag na, ano ka ng show ng Mang Inasal?
Oo. Nakuha ko. Uh, manginasal, baka naman.